Dito ka na.
2 kilo.
Dito, 2 kilo.
20 lang. 20 lang.
Dalawa pa rin.
Boss.
Ikaw, Nining.
Pila lang, boss.
Oh, dito sa akin, 10 ang kilo.
20 lang daw, oh. Parang parito ka na.
Uy, 20 lang, bili na.
20 lang ang kilo. Bigas? 2 kilo.
Dalawa, kuya.
Pila lang po, pila para na hindi.
Para daw makaano lahat ng 20 lang ang kilo, pumarito ka na.
Pangatlo, pangatlo, pangatlo.
Wala akong pambayad.
Pumarito ka na, mamaya ka na ang bayad.
Pangatlo ko.
Kita ka rin sa iyo.
Oh, mga taga rito lang ha. Okay.
Okay, nandito tayo ngayon, idol, sa ano, anong barangay po ito?
Bautista, Purok Uno.
Purok Uno Bautista. Sakop po ito ng ano, Labo.
Apo.
Labo.
Nakita tayo niyan sa isda.
Okay.
Nanakaw.
Una.
Dalawa. Wala pa akong bayad ah.
Sige lang po.
Nasa sila Purita?
Dalawa.
Hoy, Ismael! Para akong bayad.
Sige po, sige lang. Yan ang maganda, pila-pila para <clears throat> maganda.
Kuya, ano?
Okay, pangatlo.
Baril lang po sa
Yan ang maganda, bariya lang talaga. At wala tayong bariya.
Pila, pila.
Pila, pila.
Pila, pila.
Ang mahuli sa pila. Okay.
Uy, pila na kayo!
Balik ulit kayo.
Akin na.
Sa akin.
Pinakaunang pila na kasi.
Salamat po. Asa ito ay?
Dali mo naman, di.
Pila! Pila talaga. 2 kilo na.
Bahala kayo. 40 para sa 2 kilo. Aba, ayaw niyo pa?
Oo, malaking bagay yan.
Diyos ko. Malaking tulong ito para sa atin. Okay lang po ito.
Oo, basta. Ano ko ba?
Oh, for the sukli. For the sukli is one. Talaga tunay! Oh, para kay ano? Na ito na tunay ito.
Lahat ang tunay na 20 ang kilo, Pangulo.
Ay, kunin mo na yung kuya.
Bigyan mo na po. Yan, may 10 pa siya.
Ay, ito, meron may 10.
Kuya, akin na yung 20 mo. Ay, na, ito, 15 kami nito. Okay na. Copy. Siya, okay na. O, copy. Lalakad na kayo ng katagal-tagal, mga totoy. Wala kayong aarabotin ng 40 ang 2 kilong bigas. Naku, 2 kilo na ito, 40 pesos. Ayaw na. Naku, Diyos ko, para.
Lalab si ate, oh! Naglalab.
Pila, pila.
Diyan dili! Mama!
Doon.
Oh, Maricel!
Pila na kayo dun na.
Pila, pila si Gusto.
Ano talaga ito?
Ay, na nga.
Ano yan?
Ay, ate, maglakad ka na. Tapos na.
Doon.
Okay, nakakakunti na tayo.
Damit po, wala. Wala po.
May 2 kilo na ako.
Ilan?
Ang kilo ng bigas, 20.
Angkol, 20 lang ang kilo. Pumila ka na.
Okay.
Ito pumila ka, dali.
Yeah.
Maraming po salamat.
Aba, ay.
Thank you, Rin. Thank you.
Tres.
20 lang ang kilo.
Ito na, bilis.
Eh, isang sako lang naman yan.
Sabi mo pupunta na,
Dalawang saing na rin yan.
Maraming po salamat.
Lang, ayaw ni ano, ayaw ni Ate Luz.
Ako nga hindi ko alam na ano.
Sabi niya 20 ang kilo ng bigas. Ito, ang 20 ang kilo ng bigas. Gusto niya sa 60.
Kuya, dito marami pa.
Umuwi ka na kaspugat. Ang gulpi, oh, kakaya naman sa mga
20, 20 lang.
Mabili na siya, masira namin ng saing.
Oh, 20 lang.
Pabili mo na.
40 lang din yan.
Mahigit Naiya, pumila.
Mo 2 kilo, 40 pesos.
Isama mo na sa iyo.
May ano, basit ko eh.
Yeah.
Papipilahin ko si Cody, pwede pa lang bata.
Aha.
Wala pa si Maki oh.
Dua pa. Kada ako, dua-dua lang sa tao.
Dua-dua lang ha.
Dua lang. Ikaw, Ate Ami. Ako ay kanina pa rin dito, hindi ako naniniwala, nahihiya ako ay. Ibaba mo na muna.
Ba't ka mahihiya?
Kaya nga pinipicturean kami ni Marisol sa parehas kami nakagaya na.
Ba't ka mahihiya, Tintin? Nakita mo si Marcos na di nahiya sa sinabi niyang 20 ang kilo?
Hindi naman namin nakakain. Ano?
Ba't ka mahihiya?
Duwa-duwa lang.
Okay.
Oo.
Ay, hindi na. Aabutin pa ba hindi na yata?
Abot pa.
Ay, dalawa ang binili mo ay.
Abot pa yan.
Ngayon pagbalik mo, ka na.
Pag wala na, <laughs> hulihan ka natin.
Ganda pati yung bigas.
Nakakaunti na.
Dalawa-dalawa lang daw kaya.
Yun lang, wala na tayong plastic.
Marami pa kayo.
Kaya yung aabutin sa 20, ayos.
Dami pa niya.
Ay, di naabot.
Okay.
25 tao lang kaya niyan.
Ay, bayad na.
Ay, abot.
Papa, saan ka sunod?
25.
Ilan po ito?
25 tao lang kasi naabot dito.
Pila!
Pwedeng 4 na kilo dyan.
Ah, dalawa-dalawa.
Yo, 2 kilo. Pila na.
20 ang kilo, 20 ang kilo ng bigas.
Ayaw ninyo, nakuha oh.
20, 20.
20, isang kilo.
Para di ka naabutin ninyo.
Ay, madami pa ito. <laughs>
Ah, balot, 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 balot.
Natuloy din ang sinabi ni Marcos, 20 ang kilo ng bigas kay kuya.
20 lang ang basag. Ah, 20 lang ang basag.
Pinatupad ni kuya. Oh, 20 lang. Dalawang